Isang mabigat na dagok ang dumating sa pamilya Barretto ngayong araw, September 23, 2025. Ang kanilang panganay na kapatid, si Mito Barretto, ay sumakabilang buhay ng biglaan. Walang babala, walang preparasyon. Isang pagkawala na yumanig sa kanilang pamilya at nag-iwan ng sugat na mahirap hilumin. Si Mito Barretto hindi man artista, ngunit siya ay tunay na haligi ng kilalang angkan. Anak nina Miguel Barretto at Inday Castelo, kuya nina Gretchen, Marjorie at Claudine, at para sa lahat nang nakakakilala, siya ang glue na nagbuklod sa kanilang pamilya. Sa social media, una nang naglabas ng pahayag si Claudine Barretto. Buong puso niyang sinabi ang sakit ng pamamaalam. Saad niya, "I can't believe you left us this soon. My heart and soul are broken. Rest in paradise where there is no pain. I love you always had forever will. When we reconciled, you swallowed your pride and said you're sorry. I didn't know that was already goodbye." Isang mensaheng puno ng panghihinayang, ngunit may pasasalamat sapagkat bago lumisan si Mito, sila ay nagkaayos. Para kay Claudine, yun ang pinakamahalagang regalong iniwan sa kanya ng kanyang kuya. Samantala, nagbigay din ng pamamaalam si Marjorie Barretto. Tinawag niya ang post na ito ng "the hardest caption I'll ever write." Dito ibinahagi niya ang kanyang mga alaala. Yung mga panahong laging naroon si Mito sa bawat kaarawan, bawat graduation, bawat premiere night. Laging nakangiting ipinagmamalaki ang kanyang mga kapatid, lalo na ang mga anak ni Marjorie. Ayon kay Marjorie, si Mito at ang kanyang asawa na si Connie ang laging nagbubukas ng kanilang tahanan. Isang lugar na puno ng tawanan, masarap na pagkain at pagmamahalan. Dagdag pa niya, nang mawala ang kanilang ama, si Mito ang kusang pumalit bilang haligi ng pamilya. Siya ang naging sandigan, ang kuya na palaging handang tumayo para sa lahat. Ngayon, ang mga alaala na lamang ang natitira, ang mga larawan, ang mga sandali, at ang pagmamahal na iniwan niya. Ngunit sa kabila ng matinding sakit, naniniwala ang pamilya na patuloy silang gagabayan ni Mito mula sa itaas. Isang kuya, isang anak, isang kaibigan, si Mito Barretto ang haligi, ang lakas, at ang pag-ibig ng kanyang pamilya.